Nagpang-abot ang makapangyarihang pamilya na naglalaban sa politika, ang pamilyang Guerrero at Montenegro. Sa kanilang pagtatagpo, nilapitan ni Don Guztavo si Tanggol at sinabihan na apo niya ito at kanyang hinawakan ang pisngi. Dito inalis ni Tanggol ang kamay ni Don Guztavo at pumalag. Sinabihan ng matanda na hindi siya nito kadugo, lalo pat sila ang pumatay sa kanyang kapatid na si David at hindi ito mapapatawad ni Tanggol. Nang aktong aalis na sila Tanggol, napansin ni Don Guztavo na si Matilde ang babaeng kasama ni Tanggol at dito sinabi ni Don Guztavo na matagal niya na itong hinanap. Dito nga ay hindi nagdadalawang isip si Tinding na sampalin si Don Guztavo sa harap ng maraming tao at iginiit na sinira nito ang kanyang buhay. Pero imbis na magalit, sinagot lamang ito ni Guztavo na minahal siya nito. Kaya muling sinampal ito ni Tinding. To the rescue naman ang dating kasintahan ni Tinding at sinapak si Guztavo, dahilan para rumesbak naman si Roberto. Hanggang sa sumali na rin sa gulo at nagsapakan na rin si Miguelito Tanggol. At bigla ngang tumigil ang gulo nang dumating si Olivia at sumigaw na mas mabuting magpatayan na lang sila. Dito isa-isang ibinunyag sa publiko ni Olivia ang mga baho ng pamilyang Guerrero. Dito isa-isang ibinunyag sa publiko ni Olivia na si Mayor Roberto ay may pusong babae, isang bakla. Hiyang-hiya si Roberto at sinubukan pang patahimikin si Olivia. Nanlaki naman ang mata ni Miguelito nang sabihin ni Olivia na si Miguelito ay anak ni Don Guztavo at ng pokpok na si Jackie. Galit na galit si Jackie at di nagpaawat at sinabunutan si Olivia. At dito na nga nagsimula ang rambulan. Tanggol versus Miguelito, Roberto versus Tanggol, at Olivia laban kay Marites. Samantala, pagkatapos naman ng isinagawang prayer rally ay nagpag-abot nga si Tanggol at Rigor. Dito'y pinahiya ni Rigor sa mga tao si Tanggol at iginiit na kapag nanalo si Tanggol sa pagkaalkalde, wala itong gagawing matino at sisirain lamang nito ang buong Maynila. Sinagot naman ito ni Tanggol at sinabing nagkakamali ito sa kanyang mga sinasabi dahil pagkaupo niya bilang mayor, kanyang tatanggalin ang mga pulis eskalawag at si Rigor ang kanyang uunahin. Habang pinakinggan ni Rigor si Tanggol ay halos maluha sa galit ang pulis. At dito nga bumunot ng baril si Rigor at kanyang itinutok kay Tanggol. Sa halip na matakot si Tanggol, hinawakan niya ang baril ni Rigor at kanyang itinutok sa kanyang ulo at sinabihan si Rigor na iputok ang baril. Abangan ang mas mainit na mga eksena sa FPJ's Batang Quiapo. Kung gusto ninyo na ganitong klase mga videos patungkol sa FPJ's Batang Quiapo, mag-subscribe na sa ating channel sa Teleseries PH.